Hello, hello, hello. Guys, nandito kami sa Alcut Mall dahil sobrang init na ng panahon. Ayan. Swimming kami. Ayan, mga bata na pasaway. Guys, okay, so may dagat doon. Dagat yan doon. nyo guys dagat doon yun dahil sa sobrang init nag swimming kami yan may dagat doon guys so dagat maura ang mapasabay o oh.